Ka-political calisthenics. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan kasama po ng inyong mga pamilya. Saan mang sulok kayo ng daigdig, naroroon. Sa araw pong ito ay akin pong tatalakayin ang tungkol po doon sa desisyon ng Department of Justice. Ito po'y tungkol sa ninety-eight complaints ng mga magulang na sinasabing ang kanilang mga anak ay namatay dahil daw po sa turok ng Dengvaxia. Kung inyo pong natatandaan, nagsimula pong magkaroon ng pagturok ng Dengvaxia doon po sa panahon ni dating Pangulong Aquino at nagtuloy-tuloy po ito sa panahon ni Duterte bago po ito na-stop. Ito po'y taong twenty sixteen hanggang tumuloy sa twenty seventeen sapagkat noong twenty sixteen po ay papaalis na ang dating Pangulong Aquino at ito ay nagtuloy-tuloy hanggang twenty seventeen hanggang sa ito ay ipatigil ng Administrasyong Duterte. Okay. Sa kabuuan po, batay sa records, ay mahigit na walong daang libong mga bata ang naturukan ng Dengvaxia. At uh, mas marami po ang naiturok sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Doon pong panahon ni dating Pangulong Aquino ay nakapagturok, sapagkat siya po'y papaalis na noon eh, uh, ay nakapagturok ng halos one hundred fifty thousand na, na tungkol po ito sa Dengvaxia. one hundred fifty thousand sa una pong mga ilang buwan at hanggang sa ito ay umabot sa halos three hundred thousand noong panahon po yan ni Aquino. At uh, sa yan po ay sa pamamahala ni dating Secretary Janette Garin, dating Health Secretary Janette Garin. At ito po ay nagtuloy-tuloy sa pamamagitan po naman na dat, ni dating Health Secretary Ubial noong na pong panahon ni Duterte. Kaya po, noong kung susumahin po natin, mas marami ang naturukan doon sa panahon ni Duterte bago po ito ipinatigil mismo ni Duterte. Ngayon, balik po tayo doon sa desisyon ng Department of Justice. Ayon po sa desisyon ng Department of Justice, ah, ay ito po ay ibinase doon sa ah, report. Ito po'y international report ha, ng World Health Organization. At ito po'y binase rin sa hearing na inatinan ni dating, no, sa, sa hearing na inatinan sa Senado ni Doctor Scott Holstead. Ha? At ito po ay inatinan rin o sinegundahan din ng isa pang eksperto tungkol po doon sa vaccine na si Doctor Raymond Lo.
At ayon po sa sinabi po o findings si De, ni Doctor Raymond Lo, yun pong tinatawag na bisetropism at neurotropism. Ang ibig po niyan sa layman's point of view o sa layman's uh, term, ayan po ay sabay-sabay na pagbagsak ng vital organs ng isang tao. Sinabi po niya na imposibleng ito ay galing sa Dengvaxia sapagkat yung pagkamatay ng mga bata, sapagkat ang bisetropism at ang neurotropism ay makikita lamang kapag ang tao ay buhay pa. Kung ito ay patay na, kagaya ng mga batang pina-autopsy, pina-autopsy nila, hindi ito maaaring makita, kaya ito ay imposibleng galing sa Dengvaxia. Ang sabi naman po ni Doctor Scott Halstead, isa pong expert din, ha, sinabi niya na ang cause of death ay hindi raw madetermine kung ito ay tunay na nanggaling sa, de- sa Dengvaxia base po sa autopsy. Sinugun, uh, ito po ay, ay sinugundahan din at, uh, ina, at uh, sinusugan din ng mga expert sa Philippine General Hospital na imposibleng Dengvaxia raw ang pinagmulan ng uh, pagkamatay ng mga nasabing bata na umabot sa, I think, lampas ng one hundred na bata. Ngayon, dahil po rito, ang sabi po ni Justice Secretary Ram, uh, yeah, Justice Secretary Remulla sa kanyang desisyon ay yun pong findings ng tatlong itlog, si Acosta, na wala namang kinalaman sa medicine. Siya po ay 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 ay, ay, ay uh, ano po ano ba yan? Chairman ng Public Assistance Office, yun pong nagbibigay ng libreng serbisyong legal, ay wala namang, wala namang kaalam-alam ito sa, sa medicine sapagkat ito po ay abogado. At saka ito pong si Erfe, at saka itong si Leachon. Ang sinasabi po ni Justice Secretary Remulla sa kanyang findings ay yun pong desisyon o yung pong hinahaka-haka ng tatlong ito, ha, ay base lamang daw ay isa lang pong self-serving at isa po'y nang, at ito po'y nanggaling lamang sa hearsay. Bakit po? Sapagkat uh, sinasabi sa desisyon ng, ng Department of Justice ay ito rin kasing tatlong ito, kliyente nila yung mga batang sinasabi nilang namatay.
Kaya sabi ni sabi ng desisyon ng Department of Justice, abay, itong tatlong ito na nagsasabing ang kinamatay ng mga batang ito ay tungkol sa Dengvaxia ay base lamang sa hearsay. Ha? At ito po ay self-serving sapagkat yung pong mga batang ito ay kliyente rin nila. Ibig sabihin, ako abogado, may ang pinagtatanggol ko o ang pinagbibintangan ko ang gobyerno para ko maipagtanggol ang aking kliyente. Ganun po ang nangyari. At ako po naman ay naniniwala sa desisyon ng Department of Justice. Bakit po? Ang tinurukan po ng Dengvaxia ay total more or less eight hundred thirty thousand na bata. Ha? Na may edad na nine to sixteen. Kung talagang ang Dengvaxia ang naging dahilan ng pagkamatay ng mga batang ito, dapat hanggang ngayon may namamatay pa. Yung mga batang ito namatay noong panahong sinasabi ni Acosta na sila ay naging biktima ng Dengvaxia. Pero noong mga panahong yon, kung ating pong matatandaan, ay gusto po ng mga ito na sumakay sa popularidad ni Duterte. Ang sabi po, ito pong mga ito, si Leachon, si Erfe at si Acosta, gusto po nilang sumakay sa popularidad ni Duterte. Kaya gumawa sila ng create, ng, nag-create sila ng senaryo na mapapag-usapan sila. Hindi po ba? At ito po'y totoo sapagkat itong si Leachon later on na-appoint. Ha? Do, doon sa na-appoint bilang Undersecretary ng Health. Hmm? Siya po ay uh, na-appoint bilang Undersecretary ng Health at ito po namang si Erfe ay bagamat hindi ito na-appoint ay na-retain ito sa gobyerno. And ito namang si Acosta, si Per, uh, Persi, Persida Acosta, noong mga panahong yon, nag-a-apply po yan na maging Supreme Court Justice. Ako po ay hindi nagsisinungaling, ano po, sapagkat kung inyo pong titingnan, ito pong si Persida Acosta ay nag-apply po yan talaga. At iyan po ay in-interview. Ha? Nasa social media po yan, in-interview ng Supreme Court Justice. Maniwala ka kung ano-ano pinagsasagot eh. Tinanong siya ng Supreme Court Justice na babae rin yun eh. Nakalimutan ko kung sino apelido. Ah, sinasabi niya, sinasa, ang tanong sa kanya ay, ah, nabasa mo ba itong mga kasong ito? Ang sagot niya, hindi. Halimbawa, halimbawa itong kasong ito, nabasa mo ba ito? Hindi rin. Ang sagot sa, sabi sa kanya ng Supreme Court Justice na nag-interview sa kanya, bilang isang abogado na nag-a-apply na maging associate ng Supreme Court, dapat ikaw ay ah, nagbabasa ng mga cases. Kaya po hindi po siya napili bilang Supreme Court Justice. Pero dahil nga po gusto nila magkaroon ng issue at maging sikat kay Duterte, ha, ay uh, ito kinreate nila yung issue ito tungkol po sa Dengvaxia. Ha? Uh, Si Vic Elazar, Sir Dongkap sa palengke magdaldal, para kang adik na unggoy. Actually, ikaw ang mukhang unggoy, <laughs> Elazar. Gwapo nito, oh. Mukha ba yung unggoy? Okay, then, ah, at isa pa pong katibayan, ito pong si Duterte mismo, yung pong mga anak niya, ha? Ngayon malaki na po si Kitty. Yan po lahat ay, yan po lahat ay pinasaksakan niya ng Dengvaxia. Pati po ang anak ni Bong Go, pinasaksakan nila ng, ng Dengvaxia. At kung ito po ay sinaksak sa eight hundred thirty thousand na bata, yung kung sinasabi nilang nakaapekto ito sa mahigit isang daang bata, wala pa po itong one percent ng sinaksakan. At bakit po natigil na yung mga namamatay pagkatapos na patigilin o imbestigahan itong si Acosta ng Senado? Sapagkat gawa-gawa po lamang ito. Alam niyo po ba na kung ang ikaw ay nasaksakan ng Dengvaxia at tapos uh, hindi, hindi po naman isang lahat ng sinaksakan, isang daan, tapos na kayo. Hindi naman, di ba? Mahabang taon pa yan. Ha? Mahabang taon pa yan na may namamatay. Mga dalawa, lima, sampu, taon-taon po yan may namamatay. Pero ito po, isang buhos lang. Ha? one hundred plus. Stop na. Meaning to say, hindi talaga Dengvaxia ang kinamatay ng mga batang ito. Ang problema rito ay, ito pong Dengvaxia ay ito po'y ginagamit po sa ibang bansa at naaprubahan na po ito sa Estados Unidos. Ha, ito po'y ginagamit sa Brazil, ginagamit sa Mexico, ginagamit sa European countries. Ha? At doon po sa mga bansang may dengue, at talaga pong naiwasan nila ang kamatayan na sanhi ng dengue matapos silang turukan ng Dengvaxia. Eh ito naman, dahil sa ginawang ito ni Acosta, Erfe at Leachon, yung pong mga magulang ay natakot na pong pa-injeksyonan yung mga bata. At dahil po natakot na silang pa-injeksyonan yung mga bata, pati po yung mga ibang injection, halimbawa injection sa tigdas, na? Injection sa tuberculosis, hindi na po na rin nila pina-injection yung mga bata dahil natakot po sila dahil po sa ginawang ito nila Acosta, Erfe at ni Leachon. Ano po nangyari? Libo-libo ang namatay sa dengue dahil po sa takot na magpa-injection. Libo-libo po ang namatay.
Ngayon, sino ngayon ang mas maraming namatay? Yung hindi nagpasaksak o yung nasaksakan? Unang-una, yung nasaksakan, hindi sigurado na yun talaga ang kinamatay. Pero yung libo-libong namatay sa dengue, tiyak na tiyak sa dengue namatay yun. Hindi po ba? At bakit po wala nang namatay pagkatapos ng isang buwan, dalawang buwan, anim na buwan? Ba't wala nang namatay? Ibig sabihin, ito ay create, kinreate lamang para uh, magpapogi o magpaganda kay Duterte. Kagaya rin po ng paggawa nilang sabotahe doon po sa tinatawag na laglag bala. Yung pong laglag bala, eh nag-aabogado po dyan si Acosta. Ha? Nag-aabogado po si Acosta. Tingnan niyo ang sinabi niya. Ang sabi niya, kapag ikaw raw ay pumunta sa airport at nahulihan ka ng bala, pero yung bala hindi na, hindi na live, ang sabi niya ay hindi na raw considered na bala yon. Subukan niya kayang pumunta sa mga ibang bansa. Halimbawa sa U S, pumunta siya sa Japan, pumunta siya sa China, tapos magdala siya ng empty na case, uh, na, ng empty na bullet. Ewan ko kung hindi siya harangin. Ha? Kaya, bagamat yun ay balang hindi live, hindi po yan pwedeng dalhin doon po sa, hindi po yan pwedeng dumaan sa airport. Pero po, yan po ang kanyang sinasabi noon. At alam niyo ba kung sino noon ang namumuno dyan sa airport? Si Cusi. Si Cusi na naging cabinet secretary ni Duterte, sa unang S A L N niya, ang kanyang dineklara ay one hundred, one hundred uh, million lamang po. Baka nga, loko pa yon. Pero pagdating ng isang taon, ang sumunod niyang deklarasyon ng S A L N ay umabot na sa one billion. Kaya nga si Duterte mismo, binibiro siya eh. Wow, magic. <laughs> Di ba? Ngayon, dahil po sa mga chismis na ito na ginawa nila Acosta, Erfe at Leachon, marami pong bata ang namatay sa dengue. At hindi lang po yan. Hindi lang po yan. Natakot na po ang tao na magpasaksak ng Dengvaxia. Na samantalang ang Dengvaxia ay ginagamit ngayon sa iba't ibang bansa. Ganyan po ang nangyari dyan. Ganyan po ang nangyari dyan. Kaya, sino ang dapat sisihin sa mga bata na namamatay dahil po sa dengue? Ang sisihin po natin dapat dyan ay itong tatlong ito na nagpakalat ng maling impormasyon. Sinasabi ko po na maling impormasyon, bakit po? Sapagkat may desisyon na ang Department of Justice, ha? At Ito po ay nakabase sa World Health Organization findings at sa expert, ha, ng tungkol sa sakit na yan. Dalawa pong expert, ha, ang nagpatibay niyan na hindi Dengvaxia ang pinagmulan ng dengue. Kasi po noong mga panahon yon, ang, ang dami talagang pinapakalat ng mga fake news. Ha? Ang daming mga fake news, ah, ang daming mga fake news ang pinapakalat, lalo na itong si Vic Eleazar na D D S. <laughs> Ha? Ang daming fake news ang pinapakalat. Kaya ang nangyari, ayan, ha, maraming bata ang namatay sa dengue at sapagkat naniwala doon sa mga fake news na yon, eh, ano ngayon ang kalalabasan? So patuloy tayo ngayong mag-, maghihintay ng mga namamatay na libo-libo tuwing merong dengue sa Pilipinas dahil po hindi ito nasaksakan. Pero may pagkakamali rin ang Administrasyong Aquino sapagkat yung dengue po kasi isinasaksak dapat doon lamang sa mga batang nagka-dengue na. Ang problema, hindi nila sinelect yung mga sasaksakan. Lahat ng gusto magpasaksak, sinaksakan ni Garin. Eh marami po doon ang hindi pa nagkakadengue. So pag sila nagka-dengue at sila nasaksakan ng, uh, Dengvaxia, mas, uh, mas matindi raw ang dating ng, uh, dengue. At kung sila naman ay, uh, hindi pa nasasaksakan, uh, pero bago sila saksakan ay nagka-dengue na sila, ay doon epektibo ang Dengvaxia. Eh dapat sinaksakan lang nila ay yung nagka-dengue na ng mga batang ang age ay nine to sixteen. Ganyan po ang nangyari doon po sa, pati nga anak ni Duterte, sinaksakan, si Bong Go, ha? Sinaksakan lahat yan. Eh nakita ninyo, malakas na malakas ngayon sapagkat naniwala si Duterte mismo, ha? Na uh, kung pamimiliin siya at saka yung siyensya at saka yung findings nila Acosta, mas pipiliin niya ang siyensya dahil sinasabi ng siyensya na itong Dengvaxia ay tunay na gamot do, para mapigilan ang paglaganap ng dengue na nasira at kinatakutan ng sambayanang Pilipino dahil lamang sa intensyon ng tatlong ito na maging dikit kay Duterte at sirain ang Aquino administration. So yan po ang kabuuan ng ating lesson ngayon. <laughs> Yan po ang kabuuan ng aking pagtalakay ngayon. At sana po lagi kayong makinig at sumubaybay dito po lamang sa Political Calisthenics. Maraming salamat at mabuhay po kayo.